Pero Professor, di ba gumamit naman ng science yung PAGASA? Sabi ng PAGASA, may malaking at matinding typhoon na darating. Pinag-iingat tayo. Merong pasabi. So, sa look, anong nangyari? No? Bakit ganito? I mean, anong nangyari na ginamit ang science, may abiso, pero ang dami pa rin namatay?
Eh, paano po, ang science po ay hindi lang weather forecasting. Hindi lang ito yung laki ng bagyo, saan tatahak yung bagyo. Ang science po ng disasters ay inaalam ano ba yung impact nito on the ground. Ilan po ba ang tao na pwedeng tamaan? Saan ba ang mga tatamaan? Saan ba dapat sila lumikas? Paano ba nilalagay ito sa plano ng komunidad para 1 year or 2 years before ay handa na yung mga tao at alam nila? At dapat po, yung disaster science ay ina-acknowledge yung role ng arts and the humanities, yung social sciences. Ano ba yung mindset ng mga tao? Paano ba sila nakakaintindi ng sinasabi ng media, ng mga government authorities? Naiintindihan ba nila? Baka naman hindi nila naiintindihan. Paano ba natin isasali sa kultura natin yung kahandaan? Kasi ayaw ng mga tao, baka sakali ayaw ng mga tao na dinidiktahan sila, ayaw nila nun. Baka naman maganda na mas matuto sila sa pamamagitan ng musika, ng kultura, ng sayaw, para naintindihan nila na may panganib na ganito dito sa lugar na ito, na ikikwento sa mga susunod na henerasyon, napapagkwentuhan sa dining table habang kumakain, para kapag ka merong ganitong pagsubok, ay kusa silang gumagalaw, kusa silang aaksyon, di ba? Kasi minsan tatamarin o ayaw, ay hindi, wala yan. Pero kung nasa parte ng kultura natin yan, culture of safety and resilience, nagplano tayo na mabuti, maganda ang kaalaman, maganda ang siyensya, ay doon sa community level, no, where it matters, where our DRR matters, yung science matters, information matters that's transformed into knowledge. Kasi ang information, kapag hindi naintindihan, hindi nagagamit, eh, hindi knowledge yan. So, yun po, doon importante yung siyensya, yung pag-aaral ng kabuuan ng problema. Hindi lang yung isang aspeto, kung hindi yung kabuuan para lahat ay nakakaintindi, lahat ay nai-embrace yung siyensya, lahat ay umaaksyon. Ang tawag doon ay ang resilient and safe communities.